Dear DrLove, itago niyo lamang po ko sa pangalang Ricky, 29 years old, mula po sa Taguig City. Naisipan ko pong ilapit ang aking suliranin sa inyo dahil alam ko pong panay panghuhusga lamang ang matatanggap ko sa iba. Alam ko po na pagkakamali ang ginawa ko pero gusto ko pong malaman paano itatama ang lahat. At kayo po ang naisip kong pinakamagiging totoo sa akin. May tiwala po ako sa inyo, DrLove, at alam ko pong mapapagalitan niyo ko, pero alam ko rin pong mabibigyan niyo ko ng payo paano ko haharapin ang problema ko sa tamang paraan. DrLove, meron po akong karelasyon. Isang taon pa lamang po kami at mahal ko po siya. Mahal na mahal. At siya na po ang tinatanaw kong makakasama sa buhay. Siya po ang ideal girl ko. Understanding at alam kong magiging mabuti sa mga magiging anak namin pagdating ng araw. Kaya nga lamang po, nakagawa ako ng isang malaking pagkakamali. Noong mga panahon po na nagkakalabuan kami, ay hindi agad nakapag-ayos. Nagbabad po ako sa mga barkada ko, halos gabi-gabi po ang inom ko kasama ang mga kaibigan. May isang gabi po roon na may mga nakasama kaming babae at dahil sumasagad po ako ng inom, umabot po sa puntong mayroon po ako naka-fling na babae doon. And to cut the story short, DrLove, may nangyari sa amin ng babae na yon. 2 months na po nakalipas. Hindi ko po ito inamin sa girlfriend ko hanggang sa magkaayos kami. Nagigilty po ako sa araw-araw buhat ng magkabati kami dahil sa isang gabi na yon. Pero in a way, mas naging mabuti po ako sa kanya, siguro dahil nga po nag-guilty ako. Bumawi po ako sa kanya at talagang sinikap kong maging maayos na boyfriend. Nagpaplano na nga po akong mag-propose sa kanya. Kaya nga lamang po, DrLove, nitong mga araw na nakaraan, bumalik po yung babae. Hinanap niya po ako sa mga barkada namin. Iba po ang kaba ko. Malinaw naman po kasi sa aming dalawa na wala kami.
Hindi nga po ako nagkamali sa hula ko. Bumalik po siya para sabihin buntis po siya 2 months. Dr. Love, naawa ako sa kanya pero naawa rin po ako sa girlfriend ko. Ano po ba ang dapat kong gawin? Panagutan ko po pero kailangan ko pong saktan ng girlfriend ko o huwag ko pong panagutan pero napakasama ko naman po kung ganon. Ano po bang pwede kong gawin para kahit papaano hindi ko po sila masaktan ng sobra? Tulungan niyo po ako at payuhan niyo po ako kung paano sisimulan ang mga bagay na kailangan kong harapin. Gumagalang, Ricky ng Taguig City. Balikan po natin ang liham kasaysayan ni Ricky, 29 anyos ng Taguig City. Ito po ay ordinaryong larawan ng kapusukan ng isang babae at ng isang lalaki. Na larawan ng isang lalaking hindi nagbigay ng pagpapahalaga sa pagtitiwala ng kanyang kapartner. Now, una sa lahat, Ricky, gusto kong isipin mo na may mga pangyayari sa buhay natin na nagkakamali tayo ng desisyon at later on we realize na mali yung bagay na yun at dapat nating itumpak. I will be the first to say na hindi ka nag-iisa kasi nangyayari din sa akin yan. Nagkamali din at nang malaman ko na isang malaking pagkakamali ang ginawa ko, ay itinuwid ko ang lahat. Iyon ang mahalaga. Ang mahalaga ay hindi tayo namumuhay sa pagkakamali, bagkus itinutuwid natin ang isang kamalian na alam nating nagawa natin. Now, balikan natin ang kasaysayan mo. Nagkatampuhan kayo, nagkalabuan kayo ng girlfriend mo, at yung mga panahon na yon, ikaw eh mas minabuti mong makipag-inuman gabi-gabi sa barkada mo hanggang sa natukso ka sa isang babae na nakasama mo. Dahil sa matinding pag-inom, umabot kayo sa puntong merong nangyari sa inyo nitong babaeng ito. Anong tawag natin dito? One night stand. Meron kasi mga babae na dahilan sa alak din, eh madaling natutukso at madaling nadadarang at nagkakamali ng desisyon. So in other words, anong ibig kong sabihin sa mga paliwanag kong ito?
Ikaw, mali ang desisyon mo at yung babaeng nadampot mo, eh mali din ang desisyon. Na huwag niyong sabihin sa akin na kayo'y lasing na lasing dahilan sa alak, eh nagawa ninyong magtalik at hindi mo alam ang ginagawa ninyo dahil sa alak. Tantanan ako, hindi po pwedeng pumasa sa akin yan. Kung kayo'y lasing na lasing na, wala nang titiga sa'yo. <laughs> Ibig sabihin, matino pa utak mo, alam mo pa ang nangyayari, kaya meron ka pang ereksyon, kaya nga nakabuntis ka eh. Alright? So alam mo yung ginagawa mo. Kaya lang, nandun na, nahulog ng kalooban mo doon, kaya nagka-problema ka ngayon. After 2 months, nalaman mo na ang babaeng ito na nakasama mo sa one-night stand ay hinahanap ka at nalaman mo na sang-ayon sa kanya ay buntis siya ng 2 buwan. Okay, so ano ang dapat mong gawin? Ito, Ricky, ang aking maipapayo sa iyo. Kung sa palagay mo ay nagkamali ka sa pakikipagtalik sa one-night stand sa isang babaeng napakadali ring nakuha na naghubad ng panty at ngayon ay buntis na, hindi basihan ito para pakasalan mo siya at magsama kayo at dumami pa ang anak mo doon sa babaeng hindi mo minahal. Okay? Ilalagay mo lamang ang sarili mo sa isang impyernong pamumuhay kung ikaw ay makikisama at magpapakasal sa isang babaeng hindi mo minahal. Impyerno ang buhay mo dyan. Okay? Pero paano yun, Brother June? Nabuntis ko yung babae. Hindi lamang ikaw, Ricky, ang sisisihin ko. Yung babaeng nabuntis mo, sisisihin ko rin kasi gusto rin niya. Kung hindi niya gusto, hindi siya mabubuntis. Pinayagan niyang malaglag ang panty niya at magtalik kayo at dapat alam niya yon na kung magtatalik ang isang lalaki at isang babae, maaaring makabuo kayo ng isang sanggol. Now, kung buntis siya, ang tanong, mahal mo ba siya? Kung hindi mo siya mahal, huwag mong pakasalan. Kasi hindi requirement sa kasal yung nabuntis mo lamang siya. Ang requirement sa kasal, mahal mo siya at mahal ka niya. At gusto ninyong dalawa na bumuo ng isang pamilya.
So ano ngayon, Brother June, ang gagawin ko? Ricky, walang maaaring pumilit sa'yo na magpakasal ka sa isang tao na hindi mo gusto. Bawal na bawal yon. Kung ipipilit nila sa'yo na ikaw ay magpakasal sa babaeng hindi mo gusto from day one, ab initio, sabi nga ng mga abogado, eh wala nang saysay ang kasal na yan. Kasi napilitan ka. Okay? So, hindi yan requirement sa pagpapakasal. Ano ang pananagutan mo? Kung totoo na buntis ang babaeng ito, may pananagutan ka sa kanya at sa bata. Ano yon? Kinakailangan tulungan mo siya doon sa prenatal. You know, pagpapacheck kung paano mapangalagaan ang ina at ang anak, ang bata, ang sanggol. So, gagastusan mo yan sa prenatal. Gagastusan mo yan sa panganganak. Yan ang responsibilidad mo. Gagastusan mo yan para suportahan ang iyong anak. Hindi lamang ikaw ang susuporta doon sa bata. Ang susuporta dyan kasama yung ina ng bata na susuporta sa kanya. Kasi ang iniisip ng iba ay ang suporta ay kinakailangan 100% manggagaling sa ama ng bata. Hindi po. 50% po sa ama ng bata, 50% sa ina ng bata. Magtutulong silang sumuporta sa mga pangangailangan ng bata. At yan, sang-ayon sa mga abogado, ang batas. Pero required na suportahan natin ang ating mga anak. So, anong ibig ko sabihin? Isang maling pagkakamali, Ricky, na pakasalan mo itong babaeng minsan mo lamang nakatalik at nabuntis, eh pakakasalan mo. Maling-maling desisyon yon. Sapagkat ang pinakakasalan, yun lamang mahal at nagmamahal sa'yo. Kung hindi mo mahal ito, impyerno ang buhay mo sa pamumuhay mo kasama nitong babaeng ito na kailanman ay hindi mo minahal at nag-init lang ang katawan ninyong dalawa. Naway maging isang aral sa iyo ito na protektahan ang pagkababae ng ibang mga babaeng mahihina na nakakasama mo at protektahan mo rin ang iyong kinabukasan. Sana'y natulungan ka ng palatuntunan ito. As always, DrLove.